Veterinaryo ginpatpat ang mga dapat himuon sa ido nga hindi na maayo ang aktwasyon kag ginakabig nga delikado sa komunidad. SK chairman nga isa sa mga nakuhaan sang video hindi na makitaan sa amo nga barangay. Ini ang gintutukan ni Julius Belacaol.
Kung ang ido ang nagakaon sang iban nga kasapatan, ini ang hindi problema lang sang amo nga sapat, kundi nagapakita man kung paano ini ginasagod sang tag-iya, suno sa veterinaryo nga si Dr. Fernando Abulencia.
Kasi sa upbringing man sa ano, kung well-nourished ba, kung properly managed ang ido, na regular ang pakaon, hindi, I don't think na mag-ano yan, mag-resort siya sa mga manglagas ang ano, sa mga sapat kag kanon.
Nag-viral sang damlag lang ang video sang pagpatay sa ido sa Barangay Blasco, Pilar, Capiz. Magluwas nga ginapasuni nagakaon sang iban nga sapat, nagatuga man kuno ini sang peligro sa pumuluyo. Apang tigaylo nga patyon, suhestyon ni Dr. Abulencia, dapat gani ini kurungon para maobserbahan.
Within 15 days, papatay, automatic yan, yung protocol natin, ginautod ang ulo, kag ginapadala sa RADDL for diagnostic test.
May tion man kuno nga ginapahanugutan ang pagpatay sa sapat, kasubong sa ritual sa mga tumandok. Sa tion nga ini ang nagasuprer sa makalalaton nga masakit o kung nagaantos sa balatian. Samtang sa ulihi nga monitoring sa Pilar MPS, hindi na subong makitaan sa Barangay Blasco ang SK chairman nga nakuhaan sang video nga makapila ka beses nga naglampos ang kawayan sa ido nga nakabitay tubtob ini ang mapatay.
Way ko na to ang SK, no, ginala ko na malocate to, basi nagpinanago, nahuya sa isang ginobra niya.
Nakaistorya man sang kapulisan ang mga imbolbado sa brutal nga pagpatay sa ido, kag suno sa ila, tuman man ang paghinulsol sang nagbutong sa lubid, nagkuha sang video, kag pati ang SK chairman nga naglampos ang kawayan.
Although amenable man sila sa ginobra nila na investigator kahapon, nag-ako man sila. Siyempre, mama, oh, grabe ginulsol nila.
Madumduman nga nagdepensa ang mga ini nga mismo ang tag-iya sang ido ang naghingyo sa ila nga ini ang patyon. Samtang sa Facebook page sang isa ka animal welfare group nga nagpahayag magabulig sa pagpasaka sang kaso batok sa mga imbolbado, nakasaad nga sa palaabuton nga Mayo 23, natalana sila nga magpadulong sa Barangay Blasco agud makigsapol sa barangay officials upod ang kapulisan. Julius Bilacaol, 1 Western Visayas.